Pinababasura ng kampo ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ang mga reklamong isinampa sa kanya kaugnay sa pineke umanong notaryo noong Agosto. Wala raw yang sapat na batayan. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Personal na humarap sa Department of Justice si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo para ito sa preliminary investigation ng mga reklamong perjury, falsification by a notary public, use of falsified documents at obstruction of justice na isinampa laban sa kanya.
Short message lang po sa mga taga-Bamban, ma'am.
Matapos ang pagdinig, mailap pa rin sa media ang dating alkalde na mabilis ding umalis sa DOJ. Pero giit ng legal counsel niya, walang sapat na batayan ng prosekusyon. Naghain na rin daw sila ng counter affidavit para mapadismiss ang mga reklamo.
Hindi naman siya dapat makasuhan ng falsification, di ba? Perjury. Una-una, wala man siya dito eh. Paano, <laughs> anong participation niya doon sa notarization na yun?
Matatanda ang inireklamo ng NBI si Guo, ang abogadong si Attorney Elmer Galicia at apat na iba pa. Para ito sa pinekeng counter affidavit ni Guo na pinanotaryo niya di umano sa San Jose del Monte, Bulacan noong August 14. Sinabi noon ni Galicia na si Guo mismo ang pumunta sa kanya. Pero nabisto rin kalaunan na July pa lang ay nasa abroad na si Guo at hinatid lang ng staff nito ang papeles sa abogado.
Please refer to the question of Senator Joel.
Sa kabila nito, no-show si Galicia sa hearing kanina. Hindi rin sumipot ang ibang respondents maliban sa dalawang staff ni Guo na nagsumite rin ng affidavit sa DOJ. Samantala, patuloy pa rin ang preliminary investigation sa reklamong multiple human trafficking kontra naman kay Cassandra Li Ong.
Last two questions sa PAOCC. Go po. Meron na si Eduardo.
Maghahain sana ang kanyang kampo ng counter affidavit pero naudlot ito dahil sa supplemental complaint na inihain ng CIDG laban sa kanila.
Balik kay... You want to say something else, Miss Cassie?
Pag-aaralan daw muna ito ng kampo ni Ong bago maghain ulit ng affidavit sa November 18.
On the mic, please. Alright, matanong
Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.